Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ngayon ang impluwensya ng Mercury sa iyong social sector, Aries, at mananatili ito dito sa loob ng ilang linggo. At sa araw na ito, ikaw ay mahilig na mag-isip kung ano ang mga nangyari sa nakaraan at sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na posisyon sa iyong networking. Ngayong araw, ang focus mo ay mag-move forward at maghanap ng mga impormasyon na iyong kailangan, lalo na ng mga magagandang inspirasyon na makatulong sa iyo na mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Mas relax ang mga Aries sa araw na ito, mas komportable kayo sa iyong mga kasama sa trabaho, sa inyong mga kaibigan, at sa inyong network. At sa araw na ito, mahilig ang mga Aries na mag-isip, magplano kung ano ang inyong mga gusto, at ngayong araw magiging happy ang mga Aries dahil spirited kayo sa araw na ito, mas playful ang dalang enerhiya ng buwan. At ngayong araw rin magiging creative kayo, marami kayong maimbento sa araw na ito at magaganda ngayon ang inyong magawa. Sa araw na ito rin, napakaganda ng inyong utak dahil ang dami-dami ninyong ma-brainstorm sa araw na ito. At ngayong araw rin, ikaw ay magiging palaban. At sa araw na ito, maganda ang iyong daloy ng pag-ibig, kaya happy ang puso ng mga Aries sa araw na ito at magiging maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 3, 5, 18, 20, 35, at 36.
Malakas naman ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor Taurus. Mananatili ito sa loob ng ilang linggo at ngayong araw mahilig ka na balikan kung ano ang mga desisyong na iyong nagawa nitong mga nakaraang taon o nakaraang buwan. At sa araw na ito, mas magiging vocal ka kung ano ang iyong nararamdaman at ibinabahagi mo sa ibang tao ang iyong mga ideya at ang iyong plano. Ngayong araw rin, ikaw ay magiging mas mabusisi pagdating sa iyong mga pangmatagalang layunin. At sa araw na ito, makikita mo ang iba't ibang options na pwede mo pang gawin pagdating sa iyong trabaho at lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. Ngayong araw, mas maging matalas ang utak ng mga Taurus. Marami kayong mapagkukunan ngayon ng wisdom dahil marami ang handang sumuporta sa inyo at magbigay ng magagandang plano. Maraming mga tao ngayon na eksperyensado ang makatulong sa iyong makagawa ka ng mas magandang desisyon. Sa araw na ito, napakaganda ng pag-ibig kaya maganda ang mga pag-uusap ngayon sa isang relasyon o kaya sa isang pagkakaibigan. At ang pera ngayong araw ay medyo mabagal ang pasok kaya kailangan bantayan ang iyong gastos. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 9, 11, 16, 21, 24, at 38. Umaatras pa rin ang enerhiya ng Mercury sa iyong sektor Gemini at ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng kagustuhan na mag-move forward na. Pagod na pagod ka na, na paulit-ulit na lang balikan ang mga nakaraan. Sa araw na ito, magiging palaban ka at parang gusto mo lang sumulong sa buhay. At ipaglalaban mo ngayong araw ang iyong mga paniniwala. Sa araw na ito rin, ikaw ay magiging mas maunawain. Hahanapin mo kung saan nanggagaling ang mga paniniwala ng ibang tao at sa araw na ito, mahilig kang mag-aral. Maganda ang araw na ito dahil positibo ang iyong mga pananaw at nagiging creative ang utak mo. Magaganda ang mga ideyang papasok ngayon sa iyong isipan. Makakatulong ito sa iyong mga plano dahil sa araw na ito ay mas mabusisi ka sa mga detalye, masigurado ka sa iyong mga gusto at maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig kaya walang masyadong drama sa araw na ito pagdating sa usaping puso. Ang pera para sa iyo ngayong araw, Gemini, ay kailangan bantayan dahil malakas ang tentasyon sa araw na ito na ikaw ay mapasubo sa mga gastos na hindi inaasahan. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 4, 13, 21, 34, 38, at 43.
Ang Mercury sa araw na ito, Cancer, ay pumapasok sa iyong intimacy sector at mananatili ito dito hanggang March 9. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na palagi kang mag-iisip kung ano ang takbo ng iyong relasyon, ang takbo ng mga malalapit mong kaibigan, at sa araw na ito, mas pag-iisipan mo rin kung ano ang iyong mga plano, lalong-lalo sa mga bagay na malapit sa iyong puso. Sa araw na ito, paborable sa iyo ang mga siklong ito. Ngayong araw, marami kang mga makukuhang magandang tulong, magandang payo na makatulong sa iyong research at sa iyong analysis, lalong-lalo pagdating sa iyong pera, sa utang, sa motibasyon mo, at sa iyong attachment sa ibang tao. Maganda ang araw na ito, Cancer, dahil malinaw ngayong araw ang iyong mga pag-iisip pagdating sa negosyo, sa career at pera. At matulungan ka rin ng enerhiya ng buwan sa araw na ito para malinawan ka pagdating sa iyong mga prioridad sa buhay. Sa araw na ito, parang gusto mo lang ng komportableng pamumuhay, gusto mong malinaw at sigurado ang seguridad ng iyong pamilya. Kaya ngayong araw, lalo kang magsumikap para sa mga magagandang plano mo rin para sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, napakaganda ng daloy ng pag-ibig ngayon, kaya walang masyadong drama ngayon pagdating sa isyung puso at maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 7, 16, 21, 26, 37, at 40. Ang Mercury sa araw na ito, Leo, ay pumapasok sa iyong partnership sector. Kaya ngayong araw, ang iyong mga diskusyon sa ibang tao ay mabalik sa mga bagay na hindi pa natapos, sa mga problema na kulang sa iyong pananaw o kaya ang mga impormasyon na iyong kailangan ay lilitaw ngayong araw. At maganda ang araw na ito dahil maliwanagan ka kung ano ang intensyon sa iyo ng ibang tao. Merong mga tao ngayong araw na makatulong sa iyo na ikaw ay makagawa ng mas maayos na plano. Meron ring mga tao sa araw na ito na parang mapag-usapan ninyo ang mga bagay na hindi pa napag-usapan dati o kaya ang mga bagay na marami kang katanungan. At sa araw na ito, mas nagiging palaban ang mga Leo. Kung dati ay isinasantabi ninyo ang mga bagay na parang hindi ka pa handang harapin, ngayong araw ikaw ay magiging matapang ngayon at haharapin mo kung ano man ang mga problema. Meron ring isang tao sa araw na ito, Leo, na magbibigay sa iyo ng karagdagang encouragement kung paano mo ipahayag ang iyong sarili. Sa araw na ito, maganda ang iyong komunikasyon at malinaw ngayon ang iyong mga pananalita at marami ka ring makuhang suporta ngayon galing sa mga taong nakapalibot sa iyo. Ngayong araw, ang goal ng mga Leo ay klaruhin ang mga bagay na hindi malinaw sa iyo at baguhin ang mga plano kung kinakailangan. Pero ngayong araw, marami ring mga tao ngayon ang parang handa na batuhin ka ng kung ano-ano na lang, kung ano-anong kwento at mag-focus sa iyong mga kahinaan. Kaya sa araw na ito, siguraduhin na ang iyong mga pinapakinggan ay mga tao na totoo sa iyo, loyal sa iyo, at talagang gusto na makitang ikaw ay umasenso. Marami kasing mga kaibigan na akala mo kaibigan mo talaga, meron palang nakatagong inggit sa iyo at gusto na ikaw ay hilahin pababa. Kaya hinay-hinay kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala, lalo na kung ang mga samahan ay nakaikot lang sa pera, sa mga happy moments. At maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Leo. Ang pera ngayong araw medyo mabagal ang pasok pero okay rin naman ang pera, nakakaraos rin. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 1, 9, 12, 15, 26, at 37. Ang Mercury sa araw na ito, Virgo, ay nasa iyong sector of work and health. Kaya ngayong araw nakafocus ka sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Magaganda ang mga plano ngayon, lalo na sa mga plano na na-delay. At ngayong araw mag-move forward ito, matuloy kung ano man ang mga plano na naantala dati. At sa araw na ito, magaganda ang patterns na makukuha mo, madali mong maunawaan ngayon ang mga detalye ng mga proyekto at kung meron mang mga problema, magaling ang mga Virgo sa araw na ito na basahin kung ano ang kulang, ano ang mga problema ng ibang tao. Ang moon sa araw na ito ay papasok sa iyong sektor, kaya pagdating sa bandang gabi, mahilig ang mga Virgong magmuni-muni, magpahinga at i-reorient ang sarili. Sa araw na ito, ang focus ng mga Virgo ay nasa kanilang trabaho at sa kanilang pamilya. At ang pag-ibig ngayong araw ay maayos. Kung meron mang mga alitan ngayon, lalong-lalo na na alitan sa pamilya dahil hindi pareho ang mga paniniwala, ay magiging maayos rin ang mga ito. At ang pera sa araw na ito ay napakabagal ng pasok pero magaling ang mga Virgo sa budgeting ngayong araw. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 7, 14, 22, 38, 40, at 42. Mas creative naman ang mga Libra sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ng Mercury na nasa iyong sektor. Pero ngayong araw, merong mga darating na proyekto na iyong paghahandaan at maganda ngayon ang iyong mga aktibidad dahil magagaan lang ang iyong mga gagawin. At sa araw na ito, mas magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na gawin ang iyong mga plano. At sa araw na ito, maraming mga tao ang mas makapansin sa mga Libra. Ngayong araw kasi magaganda ang iyong mga pananaw at magiging mas intelihente ang mga Libra sa araw na ito, magaling ang iyong mga pag-unawa sa ibang tao at marami ring mga magagandang oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw. Mas affectionate ang mga Libra sa araw na ito, ipinapakita ninyo kung ano ang inyong paghanga at pagmamahal sa ibang tao, at sa araw na ito magiging mas creative rin kayo. Maganda ang inyong abilidad na makita ang mga patterns ngayon, kaya magaling ang inyong paghahanap ng solusyon. Sa araw na ito, ikaw rin ay makakuha ng magandang benepisyo dahil maraming mga tao ngayon ang bilib sa iyong kakayahan at marami rin ang magbigay sa iyo ng karagdagang suporta. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, lalong-lalo na sa pamilya, dahil magkaiba ang inyong paniniwala, magkaiba ang inyong mga pananaw sa ibang bagay, ay maaayos rin ang mga ito. At ang pera ngayong araw ay maayos para sa mga Libra. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 18, 25, 29, 38, at 42. Ang Mercury sa araw na ito, Scorpio, ay pumapasok sa iyong home at family sector. Mananatili ito dito hanggang March 9. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na ang impluwensya mo sa iyong mga desisyon nitong mga susunod na linggo ay nakafocus sa iyong pamilya at sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito rin, maaari na merong mga plano ngayon na hindi matuloy, merong mga pag-antala, at sa araw na ito, ang mga proyekto, plano mo kasama ang iyong mga mahal sa buhay ay ma-enjoy mo ng maayos. Maganda ang araw na ito, Scorpio, dahil mas maging malalim ang iyong pag-iisip ngayong araw. Maraming mga dating estratehiya na hindi mo na masyadong ginagawa ang maaring balikan mo sa araw na ito. Magaganda rin ang mga ideya at techniques mo ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga diskusyon, sa iyong mga kapamilya, dahil marami kang madiskubre sa araw na ito kung ano rin ang kanilang mga plano sa buhay. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, maayos ang pag-unawa at pagmamahal sa isa't isa, at ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 4, 11, 21, 32, 39, at 40. Ang Mercury ay nasa iyong sektor ng komunikasyon sa araw na ito, Sagittarius. At ngayong araw, mahilig kang magmuni-muni ngayon sa mga proyekto na hindi pa natapos. Magaganda ang mga impormasyon na iyong makuha sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa isyong trabaho. At sa araw na ito, marami kang ma-explore na mga personal interest mo, lalo na nitong mga nakaraang buwan Marami kang mga plano na gusto mo nang simulan at marami kang matututunan sa araw na ito, lalong-lalo na sa iyong mga diskusyon sa ibang tao. Mas sociable ang mga Sagittarius ngayong araw. Mag-improve ang talas ng iyong isip sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ngayon ng buwan. Kaya madali kang makaunawa, madali mong maintindihan ngayon ang mga bagay na dati ay medyo hindi ka masyadong interesado. At sa araw na ito, mahilig kang mag-explore. Ang utak mo ngayong araw ay parang palaban at gusto mo lang na sumubok ng mga bago naman. At mabilis ang pick up mo sa araw na ito, madali kang matuto at mas maging creative ka ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon. Sa araw na ito, Sagittarius, maganda ang iyong mga kasunduan ngayon sa ibang tao at walang masyadong drama ngayon sa buhay. At sa araw na ito, maayos rin ang iyong pag-handle ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 5, 6, 14, 23, 39, at 43. Ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa isyung pera. At ang Mercury ay papasok ngayon sa iyong sektor at mananatili ito hanggang March 9. Kaya sa araw na ito, ang iyong mga diskusyon ay may kinalaman sa kung ano ang mga plano mo dati na hindi natuloy at kung ano pa ang mga gusto mong gawin. Ito rin ay may kinalaman sa iyong pananalapi at magkakaroon ka ng mga bagong pananaw. Lalong-lalo na sa araw na ito, madagdagan ang iyong mga bagong kakilala, maganda ang iyong networking at mahilig ka rin ngayon na magbahagi kung ano ang nasa iyong isipan. Sa araw na ito, magaganda ang iyong mga estratehiya pagdating sa pagpapalakas ng iyong pananalapi. Meron kang mga magagandang plano ngayon pagdating sa pamamaraan na mapalakas ang pumapasok na income at nagkakaroon ka rin ngayon ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang kasalukuyan mong sitwasyon pagdating sa pera at sa iyong mga pag-aari. At sa araw na ito, mas maging practical ang mga Capricorn. Ngayong araw, magaganda ang mga ideya na papasok sa iyong isipan, lalo na pagdating sa mga bagay na familiar ka na. At sa araw na ito rin, meron kang mga bagong approach pagdating sa iyong kalusugan at sa iyong wellness. At sa araw na ito, mahilig kang mag-isip sa iyong negosyo o sa mga gusto mong pasukin. At ngayong araw, maganda ang araw na ito dahil magaan lang. Sa araw na ito, happy ang mga Capricorn at maganda ang iyong mga pakikisama ngayon sa ibang tao, maayos ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ang pasok ng pera. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 10, 16, 18, 20, 27 at 42.
Mas pribado naman ang mga Aquarius sa araw na ito at hindi kayo mahilig magbahagi ngayon kung ano ang inyong plano at kung ano ang nasa inyong isipan. Sa araw na ito, mahilig rin kayong mag-isip at iproseso kung ano ang mga impormasyon na inyong nakukuha. At ngayong araw, maganda ang mga desisyon ng mga Aquarius at mas independent kayo sa araw na ito at nag-e-enjoy kayo na meron kayong mga kausap at maganda ang talas ng isip ng mga Aquarius sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga proyekto. At ngayong araw rin, malaya mong ipahayag ang iyong sarili, mas relax ang mga Aquarius ngayon. At sa araw na ito, swerte ang mga Aquarius pagdating sa mga oportunidad. Kaya magmasid at alamin kung ano pa ang mga pwede mong gawin para magkaroon ka ng karagdagang income o kaya malagay ka sa mas maayos na posisyon sa trabaho. Ngayong araw kasi ang mga Aquarius ay mahilig na matuto, hindi kayo takot na sumubok ng mga ibang estratehiya naman. At sa araw na ito, mahilig rin kayong makinig kung ano ang payo ng ibang tao. Maayos ngayon, Aquarius, ang takbo ng pag-ibig, kaya payapa ang issue ng puso ng mga Aquarius ngayon. Walang masyadong drama at sa araw na ito, maayos rin ang takbo ng pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 3, 14, 22, 28, 34 at 42. Maganda naman ang mga komunikasyon ng mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong komunidad. Ngayong araw, very active ang mga Pisces pagdating sa kung ano ang nagaganap sa inyong kapaligiran. Sa araw na ito, ma-enjoy ninyo ang break, lalo na na ang mga Pisces mahilig kayong magplano at paminsan-minsan sobra ang inyong pag-iisip. Kaya sa araw na ito, maganda dahil magkaroon kayo ng break, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili at sa araw na ito, ang mga plano ninyo sa buhay ay hindi ninyo masyadong dinidibdib pero progresibo pa rin ang issue ng pera. Kaya patuloy pa rin ang pag-improve ng pananalapi at paminsan-minsan nagkakaroon ka ng mga magagandang ideya na outside of the box, mga bago na gusto mong subukan at sa araw na ito makukuha mo rin ang suporta ng iyong mga mahal sa buhay. At kung meron mang iilan na hindi sang-ayon sa iyong mga gusto, ay hindi mo ito masyadong dinaramdam. Palaban ang mga Pisces ngayong araw, alam ninyo kung ano ang inyong mga gusto at hindi kayo masyadong umaasa ngayon sa ibang tao. Kayo mismo ang gumagawa ng mga pamamaraan. At medyo private kayo sa araw na ito, kaya ang mga plano ninyo ay hindi ninyo masyadong sinasabi sa ibang tao, pero pasulong ang inyong mga ginagawa. At sa araw na ito, Pisces, maganda ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang pera. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 3, 13, 16, 25, 32 at 37. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.